Ayan na, oh. Anong magandang gawin dyan? Pagkakataon mo na yan, boy. Tulog na tulog iyo. <laughs> Ah.
Ah, pre. Diba? Nilagyan na nung, kam nung kamay ko ng ano, ng Mighty Bond. Dito sa ganito sa tenga.
Eh, anong gagawin mo? Ganun din?
Opo.
Anong gagawin mo? Lalagay mo din sa kamay?
Dito.
Saan? So, ayun mga idol, ah, maulan na tanghali sa atin lahat. Maulan na ba? Dito kaya si Katoklits. Pagpagupit na. Sasawa na ako sa mahabang buhok. Ah, tulog. <laughs> Sarap ng tulog. Maulan ba naman eh? Wala pa masyadong customer. Papunta sige, magkakataon na ni kita. <laughs> Saan yun? Ah, ano bay? Wala. Pupuntahan pa naman kita doon.
Bakit?
Ay na, oh. Ang sarap ng tulog.
Sino? Si Kuya?
Oo.
Tulog.
Ay, no, tignan mo.
Nagtinig.
Oh. Na.
Tulog ka.
Saan ka ba galing?
Sa amin.
Eh, eh na, oh. Anong magandang gawin dyan? Pagkakataon mo na yan, boy. <laughs>
Ano, ano? Ano kaya magandang gawin dyan?
Tulog na tulog iyo. <laughs>
Ah, pre.
Ah.
Diba? Nilagyan na nung, kam nung kamay ko ng ano, ng Mighty Bond. Dito sa ganito sa tenga.
Ay, sinundot mo yung tenga mo.
Oo.
Babawi ka doon.
Opo.
<laughs> Eh, anong gagawin mo? Ganun din?
Opo. Sa kaya nilagay yung Mighty Bond?
Alin?
Yung Mighty Bond.
Ewan ko. Alam ko dun. Hanapin mo lang dun, ha? Tara, nandyan.
Oo.
Wala. Huwag ka maingay, baka magising. <laughs> Ang gagawin mo, lalagay mo din sa kamay.
Dito.
Saan? <laughs> Eh, ikaw, bahala ka kung lalagyan mo.
Iangat mo yung paa.
Teka lang, bababa ko lang itong payong. Ako mag-angat.
Oo.
Baka magising.
Dahan-dahan lang, dahan.
Ayan na, please, please. Lagyan mo. Baka magising. Eh, tanggalin mo na yung ulo. Ayan. Ano, pwede na. Pwede na.
Oh, tulog na tulog pa na. Bad trip to. Gigisingin mo na. Teka lang, teka lang. Sabihin mo, pwede pagkagising mo, sabihin mo magpapagupit ako. <laughs> Bad trip yan.
Kuya, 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 papagupit daw si Makmak, oh.
Oh, kuya, papagupit ako, kuya.
Oo.
Ano, mapagod ka?
Opo, wala, tulog na tulog ka ba?
Umaisap ng tulog at gumagawa eh.
Kaya nga.
Kaya nga, nung sarap ng tulog.
Bakit to?
<laughs> Bakit? Bakit?
Wala ba?
Bakit?
Wala digot na digot ba?
Hindi kita.
Wala ba?
Asa, matingin, matingin.
Wala naman na ba, oh.
Teka lang, teka lang, pala. Ano yung pala? Teka lang, teka lang, teka lang. Oo! Kuya, na-experience mo na yung watikitan.
Habol, kaya habol. Ano, ano?
Dito, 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 dito.
Habol, makakahabol ka kaya.
Dito, dito, dito.
Yari ka niya kayo. Mag-aabot sa kanya, yari ka niya.